Kumusta mga kaibigan? Sa Goic Channel, ipapakita ko kung paano palitan ng email sa inyong Twitter X account. Punta sa site, click sa tatlong tuldok, Settings, Account Info, Email Address, Update Email, ilagay ang password, ilagay ang bagong email, tapos i-click ang Next, ilagay ang verification code na ipapadala sa email na inilagay natin. Ito na, i-click, i-verify, at makikita natin na nabago na ang email address. Yun lang yon. Salamat sa panonood. Like at subscribe sa channel. Kasama niyo ako, si Godik. Magandang buhay sa inyo. Good luck sa lahat. Paalam.